Ang ganda oh. Wow.
So, iba-iba mga rock formation na makikita.
Oo nga eh. Kasi nasa loob mismo tayo eh. Hello? Ay, bawal ba?
Wala, hindi.
<laughs> Hello?
Okay lang.
<laughs> Nag-i-echo.
Halatan sa loob talaga.
Oh. Amazing. Ito pa lang ay unang part ng kuweba.
Kuweba. Yes, Liyang Cave.
Liyang Cave.
Yes.
Oh.
Itong Liyang Cave ay uh, nakunan din ng mga uh, jar, no?
Mm-mm.
So, dati kasi sa kanilang panahon, yung pag, paglilibing kasi nila dati is nasa, nasa loob siya ng uh, jar.
Oo. Oh. Alam nyo, <laughs> hihingalin din pala kayo rito. Pero ang ganda dito, Benj, ay form of exercise.
Yes.
Kaya, ganyan pala ang iyong katawan, Benj, dahil sa kakaakyat baba nitong uh, <laughs> kuweba.
Number one, sir, number one. Number. Mm.
So sa mga kaibigan na gustong ma-experience dito sa Tabon Cave, ay ito po. O, expect nyo po ang mahaba-habang akyatan. <laughs> Walang halong biro. Nakakahingal pala. Ha?
So, ito na talaga sir yung ating Tabon Cave.
Okay.
Mm. Tabon Cave.
Ah. So may mga kulay-kulay na, no? Mga lumot-lumot. Oh. Tapos, bababa na tayo.
Mamaya po.
Wow.
So, gaya na sinabi ko kanina, sir, doon sa gallery kanina.
Ah.
So, yung mga nakuha mga buto ay dito, dito po.
Parang dito rin sila tutulog. Oh. Ay, dito sa area na to?
Yes.
Ah.
Yung skull cap, mm.
So, bawal tumawid, di ba? Hanggang dito lang sa barrier. Pasensya kayo, eh. Hinihingal talaga ako. Wow. So everyone, I am sharing the magnificent view of Tabon Cave here in Quezon, Palawan with our friend, Ben, say hi. Yun. Siya yung ating kasama dito at <laughs> naiwan. Rap, okay lang? <laughs> So, eto meron ditong mga uh, history guide. Yan, Ibong Tabon, the Tabon Bird. Yan yung kanya. <laughs> Hindi ko na babasahin, guys. Napagod na ako. <laughs> And the Tabon Manskal Cup.
Man skull cap.
Yun yung nakita natin doon sa ano, sa gallery.
Sa uh, introduction, sir.
Tama yung maliit, yung ba yun?
Yes po. Mm.
Oh. Ang yungib ng Tabon. Ano yung sabihin ng Tabon P X X thirteen T?
Ba
Point thirteen. Tama, T.
Poblasyon Trece Tabon.
Poblasyon, thirteen. Okay.
Tabon.
My goodness. Imagine yung nabubuhay ang mga panahon noon.
Misa.
Dito po ang kanilang lungga ng kanilang tirahan. Amazing naman to dito, oh.
Grabe, oy. Nakakamiss yung mga drawings nito. Alam nyo, hindi ho yan pinintura. Mismong natural yan, tama, Bench?
Natural, sir.
Hmm. Mga lumot niya na, no?
Mm-mm.
Yung stalagmites and stalactites na nag-form for a thousand years ago. At dito, ang naging, ayan, may mga lumilipad pang mga, yun po ba yung mga ano, ah, tawag nito, balid sa sayaw?
Ah, balin sa sayaw.
Oh, ito yung ating Diwata Cave. So nakailang cave na tayo? Tatlo na?
So, three caves.
Three caves na tayo. So five more. Five more to go. Paano, Bench, pag tag-ulan?
Sir, pag tag tagulan kasi is kon eh. Um, sarado po kasi yung ating daanan madulas.
Tuloy pa rin. Ah, okay. So para iwas ano na rin.
Oo.
So ibig sabihin may time na cancellation.
Yes po. Pag mag-ulan, sir, cancel talaga yan siya. For safety.
So ilan lang ang araw ng talagang pasok? Kasi tag-ulan naman sa atin. <laughs>
For safety para sa mga bisita.
Oo.
So, the next caves, uh, four caves is uh, Igang, Igang Cave.
Aha. Igang Cave. Ayan, ito na ang yungib ng Igang.
So, ang Igang Cave, isa rin po siya sa secondary burial, no?
So dito nahukay yung mga mga iba pang mga jars dito.
Yes po, sa loob po.
Oh, so ibig sabihin napakaraming jar talaga noon.
Yes.
Our fifth cave here in Tabon. Anong pangalan na, Sir Bert?
Manunggul Cave.
Anong, anong pangalan?
Manunggul Cave.
Manunggul Cave.
Manunggul Cave.
So, Manunggul Cave, uh, alam na natin yung Manunggul Cave, uh, every, every, opo, opo, opo.
Ito na yan siya. Yan. Ayan yung parang hindi na maakyat, syempre.
Uh,
Wow. This is the Manunggul uh, Cave. Ito. So speaking of Manunggul, yung ginagamit. Yung nasa pera dati ng isang libo.
yes.
Ah, o banga.
Banga.
Grabe.
Secondary burial.
Hmm.
So, above sea level po natin, sir, is uh, one hundred point ten point zero three. So, from sa dagat pa Manunggul.
Kasi ang taas na. Tingnan mo, oh. Ayun, yung nakikita niyo pong maliwanag. Yun ay dagat. Pero ang ganda dito, oh. Isang magandang formation kasi dito mismo tayo sa loob.
Isa ito sa naging uh, pictorial shoot ng Miss Universe natin, sir.
Oh. So umakyat talaga sila dito.
Opo. Hindi lang po dito.
Grabe, ang ganda. So sa mga gustong makita ang itsura ng Tabon Cave, meron tayong ginagawang mga ah, series. Dahil ang Tabon Cave ay umaabot sa walong kuweba. Pero ito so far ang pinaka...
Pinakamaganda, sir.
Oo, kasi nandito talaga tayo mismo sa loob.
Pinaka-center.
Saan tayo lalabas dito?
Pabalik ka rin, sir.
Ah, balik lang din.
Pabalik din tayo sa
Ah, okay.
Ang ganda oh. Wow.
So, iba-iba mga rock formation na makikita. Oh.
Oo nga eh. Kasi nasa loob mismo tayo eh. Hello! Ay, bawal ba?
Wala, hindi.
<laughs> Hello!
Okay lang.
<laughs> Nag-i-echo.
Halatan sa loob talaga.
Oh. Amazing. Oh, grabe naman yung tsura ko. Ikaw, pinagpawisan ka na.
Pawis sir.
<laughs> Grabe. Rap! Okay ka lang? <laughs> See. Wow, amazing. Grabe. Pwede tayo magpicture dito?
Oo, no problem.
Oh, para ano, maya-maya. Kita. Okay. So mga kaibigan, isa sa pinakamaganda at nakakamanghang formation dito sa Tabon Cave, itong uh, sarang.
Sarang.
Bakit tinawag na sarang? Sarang, hey.
Sarang lumot.
Ah, parang ano.
Para <clears throat> yung hugis, uh, pugad siya ng kwan, sarang.
Ah, yun oh, kala mo kamay, oh. Ay, kala mo yung parang ano tawag niyan, yung uh, taklobo. Yun oh.
Ah, taklobo, taklobo.
Para sa taklobo, oh. Nakaganon siyang, ang ganon.
Mm.
Tapos may makikita niyo pang mga bats. Ah, amazing. Hindi ako magsasalita, maririnig niyo yung mga ingay na yan. Yan ay mga bats, hindi.
Hindi yan, hindi sir.
Mga, mga kuliglig, ganon.
Mm.
See, naririnig niyan. Wow. So this is the seventh cave. Anong uh, cave ito, Benj?
Tadyaw, sir.
Ano po?
Tadyaw.
Tadyaw? This is the Tadyaw Cave. My gulay. Didiretso pa ba tayo doon?
Sir, dito sa loob.
Ma- hanggang dyan lang. May looban pa yun doon?
Meron po sa loob.
Kailan pa ba natin pumasok?
Alipin niya, sir.
Parang, grabe naman to. Ay, hanggang dyan lang naman.
Mm.
Okay. Ang lamig dito, no? Kasi ano na, yung hangin, na, na ah, ano na yung hangin eh. Wow! Ang ganda rin ng formation dito, oh. Good thing, hindi naman siya yung ano, yung amoy, kasi naka-ano na talaga siya, no?
Ah, wala naman tumitirang paniki dito.
Mm-mm.
Kasi ang nakatira sa loob is mga Balisayaw lang.
Mga balin sa sayaw na.
Mm.
Wala nang mga, may ahas din ba dito?
Meron, sir, pero mm.
Ah, be careful na lang tayo. Hanggang dito lang tayo.
So, pasok to sa loob.
Papasok pa tayo?
Mm.
Diyos me, Marimar. Wait lang.
So kailangan na meron tayong flashlight dito para makita natin yung yari ng ano, ng kuweba.
So actually sir, dito talaga yung uh, nakuha nila mga nakuha nila yung mga jar dito po, yan talaga siya.
Oh, okay.
So may mga broken jar tayo dyan ng mga oh, broken species.
Broken species. Pero dito ngayon wala na, no?
Oh, mayroon pa sir, meron.
Oh, yun oh, may nakita.
Ito, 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 number two.
Oh, ito. Ayan oh, may ito tumutulo.
Ah, yung stalactite.
Ayan oh, yan. May ayan, may may tubig.
Oh.
Ayan, mga stalagmite. Ibig sabihin galing pa to sa taas na pumapasok dito sa mga maliliit na perasong butas ng bato at ay lumalabas.
Mm. Mineral. Mm. Tapos tumutulo. Mm.
Pwede itong inumin kasi malinis yan.
Oo, oh, pwede sir.
Pero ang lamig dito, mga kaibigan. So yan, no? Oh! Ay, sus Maria.
Paniki pa yan sir.
<laughs> Paniki pala. Gulat na. Kala ko si Batman na. Ito, isang uri din ng ano, oh. Malaking formation, oh.
Ah.
Wow. Ay, ito pa. Hanggang doon pa yun?
Oo, oh, ganun sa dulo sir.
Ah, so ibig sabihin, isa ito sa mga maluwag din na mga pwede niyong pasukan. Kung ang isa, napakaganda yung, ano nga yung pangalan ng isa na pinuntahan natin?
Mm. Sarang.
Oo, ito naman. May lagusan na yan dyan, wala.
Tayo ito.
Hanggang dyan lang.
Ah, uh, hindi tayo hindi tayo makababa sir, eh. Kon lang, butas lang siya.
Ah, butas na talaga. Pero kung gusto mo, kak, ano lang, gagapang na.
So,
<laughs> Pero hanggang di, oh, didiretso pa tayo?
so sir, dito.
Wow. Wow.
So ito naman yung mga ano. Ah.
Uy, merong, merong labusan doon, banda.
Uh, oh.
Ito ay mga, ay ano na dati talaga to, ano?
Hindi ito uh, ako ito. I uh, tayo ito ng kwan ng ah uh, balin sa'yo.
Ng mga, ay ginagawang pataba ng mga insekto.
Hindi, balin sa sayo po yan siya.
Ay dito, ito mayroong, ano, ano?
Mm, pugad, pugad.
Ay may pugad ng balinsasayaw. Wow! Ang balinsasayaw, ito yung mismong, ito ay luma na to, o ano na to? Tingnan mo.
So ito kasi sa amin eh, yung ah, uh, 'di ba kalimitan sa ba El Nido, yung ginagamit, oo, ginagamit lang sa soap, di ba 'yun?
Yung ano, laway. Ah.
Pero dito kasi sa amin iba eh.
Halo na.
Um, wala rin, hindi na po.
Pero hindi na to uring kinakain na, no? So may halo kasing ano siya. Oh. So ito ay pugad ng balinsasayaw. Walang ibon ngayon dyan.
Ay, itlog, meron itlog.
Itlog. Tingnan natin. Ay, may ano na.
Sisiw na.
May sisiw na, yan oh.
Ah, lubuto na.
Hala. May sisiw na dito sa kuweba ng, uh, ano pangalan ditong kuweba?
Tadyaw.
Ta- sa Tadyaw. Ayan oh, may sisiw na oh, balinsasayaw. Ayan oh. Oh, yun, namis, napisa na siya oh.
Mm.
Wow. For the first time, nakita ko yung uri ng ano, yung uh, pugad ng balinsasayaw at may baby na talaga. So hindi naman po natin gagalawin, pinailawan lang natin.
So, number one po namin yan, binabawal po namin na kunin yung kanilang one.
Oo. So itong mga itim na nakikita nyo, hindi ito pinaglutuan, kundi ito ay mga dumi na nila.
Dumi na.
Ito ay ginagawa din pataba, no?
Opo. Um,
So ito naman ay pinakadulo. May, may, may mas diretso pa to?
wala na sir, ah, ako na ito. Ah,
Babalik na tayo. Ah, ipakita lang natin kung saan ang labas. May daanan din dyan?
wala sir, wala.
Ah, babalik.
Bangin lang po ito. Oh. Babalik tayo, babalik.
Okay.
Wow. So ito yung pinakadulo.
Pinakadulo niya.
Andito yung daanan natin kanina doon. So paglabas nyo, so ibig sabihin, mas maraming tinitirahan to.
Hindi, ah, dito tira sir, libingin nila.
Ah, libingan. Oh, makikita nyo mga, mga ano yan.
Balin sa sayo yun.
Bal yan ang mga balin sa sayaw.
Oh.
So dito na tayo sa last uh, cave.
Is Dikalan Cave.
Ang, ha?
Dikalan Cave.
Dikalan Cave. Hindi po Digasol, ha? Dikalan. <laughs> Well, actually, for uh, Dikalan Cave, ano nga po, ayun, uh, Sir Bench, yung, uh, saan po nagmula yung pangalan na Dikalan Cave?
So, ang Dikalan Cave, sir, ah, nagmula yan sa tao, tao ni Doctor Pax.
Ah, so yung kasamahan sa nag-explore dito sa Ta- Tabon Cave.
Yes. Yes. Mm, balay si Dikalan Cave. Eh, Dikalan, si Dikalan, yun, yun yung, ah, uh, nagtat Yes, oh, siya yung nagta-translate sa mga salita ng katutubo.
Last name, family name ng uh, kasama sa nag-explore dito. Ah, okay. Yan. So dito na ang labas. Ah, Sir Bench, saan ang labas natin ito?
So ito na sir, yung labas natin. Uh, exit natin papuntang Tawa-Tawa.
Ah, okay. So sa tawa-tawa na tayo babalik.
Babalik.
Okay. Yon, maraming salamat everyone. At ayan po, sana nag-enjoy po kayo sa exploration natin dito sa Tabon <laughs> Cave. Kami naman po ay magsisimula ng bababa. Oh.